Ang nakaraan, Parent Trap, iset up ang parentals para muling magbalikan. Kung saan-saan napadpad sina Juan at Happy para hanapin ang special place nila. Mukhang panalo nga itong plano ni na Mamu at Katkat. Tila nanunumbalik na ang pagtitinginan ng ating favorite couple. Sa wakas, nahanap na rin ni na Juan at Happy ang susi ng posas. Promise, hindi na dapat binabali.
Ah, di pa paano? Uwi na kami.
Ay, ihahatid po namin kayo. Sabay-sabay na tayo.
Talaga?
Opo, ka na po.
Sige po. Maraming salamat.
Hello, Mameng.
Thank you.
Yuhu, my love. Ako ang bahala sa'yo.
Anong ginagawa mo rito? At sino may sabi sa'yo sasama ko sa'yo? Sino?
Mameng, sorry naman. Alam kong malaking kasalanan ko sa'yo. Pero promise, hindi na maulit. Life is short. Patawarin mo na ako.
Nako ha? Talaga patatawarin kita? Ganon ba ang gusto mo? I can assure you, ha? Kapag kinulit mo ako ng ganito parate, your life will be very, very short! Sige na, uwi na tayo.
Mameng, aaksayahin ba natin itong buhay na natitira pa sa atin para mag-away lamang? Hahayaan ba natin yung limampung taon nating pagsasama? Mawala? Matapon? Mameng, alam mo yung pag-ibig ay parang tsinelas.
Tsinelas?
Oo.
Bakit mo tsinelas?
Eh kasi hindi ka makapaglalakad ng maayos kung wala yung isa.
Ah.
Mameng, itong buhay ito, hindi ako mabubuhay ng matiwasay kung wala ka sa tabi ko. Mahal kita. Please lang, kung ang langit nakapagpatawad, patawarin mo.
Kung tsinilasin kaya kita dyan, ha? Ha?
Mameng naman, please naman, patawarin mo ako.
Sige na nga. Pinatatawad na kita. Pero itong tatandaan mo, ha? Kapag nalaman ko na bumabalik ka pa rin doon sa K T V na yon, puputulin ko yung...
Kate. Ay!
Hindi yan! Laos na yan! Puputulin ko yung mga paa mo! Malinaw!
Thank you, Mommy, my love. Thank you very much.
Yay! Bati na sina Mamu at Papi! Sana po magkabati din po sina Mamsi at Popsy.
Sakit ng binti ko. Ang dami natin pinuntahan.
Gusto mo masahihin ko?
Hindi, okay lang, no? Okay lang yan.
Hindi. I insist. Total, ikaw naman yung nakahanap ng susi. Kaya, mamasahin na kita.
Oh, sige, mapilit ka.
Ito ba? Eh, nakakapagod naman talaga. Pero kung isipin mo, masaya din ah, kasi parang binabalikan natin yung mga nakaraan.
Ako malungkot.
Bakit naman?
Parang naging sariwa sa akin lahat. Dami natin pinagdaan, pero napunta naman sa... Wala, parang...
Hindi pa naman huli yung lahat ah.
Ano ka ba? Magka-live-in na kayo ni Agatha, no? Ibig sabihin nun, siya yung, siya yung gusto mo, siya yung pinili mo.
Hindi totoo yun. I guess... I guess this is the right time para malaman mo.
Meron ka bang hindi sinasabi sa akin?
Matagal ko na talagang gustong hiwalayan si Agatha para magkasama na tayo. Pero nung makikipaghiwalay na ako sa kanya, tinakot niya ako na isusumbong na tayo sa D S W D at niloloko lang natin sila para makuha natin si Katkat.
Napakawalang hiya ng babae niyan.
Pinilit ko lang na makisama sa kanya para wag niya tayong isumbong. Dahil ayoko rin masira yung pangarap mo na maging anak si Katkat. Siyempre, masakit din sa akin kung mawawala siya. Kaya pinagtiisan ko munang pakisamahan si Agatha hanggang makuha natin at ma-finalize yung mga adoption papers.
Ibig sabihin, ako pa rin yung...
All this time, ikaw lang ang mahal ko. Sorry, Happy.
Juan, buksan mo to! Alam ko nandyan ka!
Mag-skandalo, pwede ba?
Buksan mo to, Juan! Happy, labas mo sa akin si Juan!
Agatha!
I knew it. Sabi ko na nga ba, nandito ka lang pala. At Imbento mo lang yung client meeting mo.
Um, Agatha, baka pwede sa ibang araw niyo na lang pag-usapan ni Juan. Tara.
Huwag ka makialam dito, Bob. Pinagmukha akong tanga ng Juan na to eh.
Agatha, sandali, please. I can explain.
No! Ayoko na ng excuses. Ang sabihin mo, pinigilan ka ng Happy na to pumunta sa akin.
Agatha, doon ka sa bahay mo manggulo, wag dito sa bahay ko. Huwag mo kayo damay dito, ah.
That's the price you have to pay dahil sinira mo ang date namin ni Juan.
Ako, sumira? Tanungin mo kaya si Juan.
Ah, ganon. Talagang hinahamon mo ako, ah!
Agatha, Agatha,
Halika dito! Bitawan mo ako!
Sige!
Bitawan mo ako!
Mukha.
Huwag mo hawak! Huwag mo hawak!
tama na! Agatha, ano ba?
Halika dito!
Tama na, Agatha!
Bitawan mo ako! Halika dito!
Tama na yan! Tama na! Tama na, tama na, please!
Ano? Teka nga! Bakit mas kinakampi mo pa si Happy kaysa sa akin? Eh di ba ako ang girlfriend mo?
Look, I'm sorry, Agatha. Pero mahal ko pa rin si Happy. At hindi nagbago yun.
Isang bombang revelasyon ito. Matagal na panahon nang kinikimkim ito ni Juan. Panahon na para pasabugin! Boom!
Are you telling me na mas pinipili mo pa tong babae na to kaysa sa akin?
Ah, uh, kung hindi ka bingi, ganun yung pagkakarinig ko.
Tumigil ka dyan, baba! Juan, may usapan tayo at alam mo yan. Hindi ko kayo isusumbong sa D S W D, pero akin ka.
Agatha, noon ko pang gusto makipaghiwalay sa'yo. Pero ngayon, I want to be with Happy.
Fine! Gusto mo akong subukan, ha? Eh di sige, tatawag na lang ako sa D S W D at sasabihin ko lahat ng panluloko niyo sa kanila. Ano? Bumahag na yung buntot mo? Wag na wag mo akong susubukan, Juan, dahil masama akong kaaway. Gusto niyo ng gulo? Bibigyan ko kayo ng gera.
Anong gusto mong gawin? Sumbong kami sa D S W D? Eh, di halika na! Magsumbong ka na, dali. Gusto mo samahan pa kita eh. Ano?
Ah, uh, hayaan niyo kakausapin ko siya.
Bakit di?
Sorry.
Ba't di mo sinabi sa akin na pinagbabantaan ka ni Agatha na isumbong sa D S W D? Eh di dapat kung sinabi mo sa akin, nagawa natin ng paraan. Hindi yung nakipagrelasyon ka pa sa babaeng yun.
Mas matatanggap ko kasi yung galit mo kung mas pipiliin ko si Agatha kaysa mawala yung source of happiness mo na si Katkat. Alam ko kung gaano siya kahalaga sa'yo. Kaya ayokong i-risk na mawala sa'yo si Katkat.
Yung maliwan eh. Tama ka na si Katkat talaga yung nagpapasaya sa akin. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung mawala siya, pero hindi lang naman siya yung nagpapasaya sa akin eh. Parte ka dun sa nagpapasaya sa akin. Kaya sobrang tinitiis ko na makita kayo ni Agatha dati. Pakiramdam ko, gumunaw na yung mundo ko eh. Sobrang nasaktan talaga ako. Pero ni, na-appreciate ko naman yung effort mo na ginawa mo lang yun para sa amin, di ba? Kaya lang, syempre, nagbago na yung tingin ko sa'yo.
Nagawa ko lang naman yun kasi mahal ko kayo.
Natanggap ko naman na mahal mo kami ng anak mo. Kaya lang, syempre, may nakikita kita. Wala akong ibang maisip kundi ilang beses kayong nagtabi ni Agatha. Kung paano mo binaliwala lahat ng pangako mo sa akin nung kinasal tayo.
Happy, alam ko nasaktan kita. Patawarin mo ako. Pinagsisisihan ko lahat yun. Gagawin ko lahat para itama lahat yung pagkakamali ko. Just give me a chance to prove it. Gagawin ko lahat para mapatawad mo ako. Sorry. Sorry.
Mm.
Oh, ano ba?
Ah!
Ba't ba ako ginagawa mong target?
Dahil naiinis ako, dahil kinakampihan niyo pang dalawa ni Juan si Happy.
Eh, ikaw naman kasi, bakit mo sinabi na magsusumbong ka sa D S W D?
She provoked me.
Agatha, alam mo naman na sensitive si Happy pagdating kay Katkat.
Wala akong pakialam. Lalo na ngayon na nakipaghiwalay na sa akin si Juan.
Agatha, pwede ba tanggapin mo na lang na mas mahal ni Juan si Happy kaysa sa'yo?
Teka ha, teka ha. Bakit parang okay lang sa'yo? Eh di ba dapat naaalarma ka dahil mawawala na rin sa'yo si Happy?
Agatha, mahal ko si Happy. And gusto kong sumaya siya. At kung sasaya siya, kapag kasama niya yung taong mahal niya, which is si Juan, tanggap ko na yun. Kaya, yun din gusto kong matutunan mo.
Well, unfortunately, not to me. Hindi sila magiging masaya.
Agatha, huwag na huwag mo susubukan magsumbong sa D S W D.
Bakit? Ano gagawin mo?
Ano ka ba? Okay na si Juan at si Happy. Kapag nagsumbong ka, pwede nilang i-deny yun. E di mapapahiya ka lang.
Then let's see kung sino mas paniniwalaan ng D S W D. Ano gagawin mo?
Magre-relax. Nakaka-stress kasi dito eh. Hindi ako nakapag-gym kanina.
Ang galing niyo po, Mamsi. Sabi ko na nga po ba, mahanap niyo po ang susi.
Siya kasi nakaisip na ilagay namin sa wedding picture ninyo yung susi. Kasi ang kinuwento niya sa akin na nakita ka daw niya na akap-akap mo yan.
Oo nga eh. Na nakwento ko kasi sa kanya yung sa wedding at naalala ko lang na malapit na yung wedding anniversary namin.
Ay, oo nga. Mag-isang taon na pala silang kasal.
Yes.
Mamsi, sana po huwag po kayo magalit sa ginawa namin ni Mamu. Gusto ko lang po kasi maging okay po talaga kayo. Peace po tayo.
Oo naman, hindi ako galit. Hmm, halika nga dito. Mm.
Oh, teka. Nasaan nga pala si Juan? Ba't wala siya rito?
Eh, sumaglit muna siya sa car shop.
Bakit po umalis si Popsy? Hindi pa po ba kayo bati?
Anak, halika dito.
Alam kong gustong-gusto mo magkabati kami ni Popsy. Pero yung ginawa niyo ni Mamu, mali yun, ha? Hindi pwedeng ipilit ang isang bagay. Kasi hindi sincere. At saka, kapag pinilit mo isang bagay, hindi rin siya tatagal. Hmm?
Sorry po, Mamsi. Gusto ko lang po kasi talaga magkabati po kay ni Popsy.
Okay lang yun, anak. Basta ito, tandaan mo. Mahal na mahal ka ni Momsy at ni Popsy.
I love you rin po.
Eh, teka pala, Maming. Ito ba yung niregalo ko sa'yo?
Oo, ito nga. Mabuti binigay mo kasi nagamit namin.
Papi, bakit niyo po niregaluhan si Mamo ng ganyan? Para saan po ba yan?
Ah,
Ah! Naku, anak, wala yan. Ano mo? Pawis na pawis ka na. Magbihis ka na nga. Sobrang pawis ka na.
Bro, naposas lang kayo maghapon. Iyon na ang naging effect.
So, Boss Bayaw, kayo na uli ni Happy?
Oo nga.
Bro, puro mga espesyal na lugar yung pinuntahan namin ni Happy. Ang daming bumalik na alaala sa amin dalawa. Ang dami ko rin na-realize nung nakita ko yung lugar na yun.
So, kayo na nga uli.
Well, hindi pa eh. Masyado siyang nasaktan dun sa ginawa ko. Hindi ko rin siya masisisi kung hindi niya ako papatawad kaagad. Pero alam niyo kung anong gustong gawin ko? Gusto ko siyang ligawan ulit.
Uy, uy, bro, maganda yan. Expert ako dyan, pare. Ha? Madali lang yan. Ganito ang gawin mo. Para malaman niya na siya lang ang mahal mo. Ready na kayo? Ha? Kumuha ka pare ng isa pang babae. Yung maganda at saka yung sexy. Tapos, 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 mag-threesome kayo. Tapos, tapos, isnabin mo yung bagong chick, kay happy lang yung attention mo. O, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Uy, Kyle. Wait, na? Sige. Doon ka na nga lang mag-suggest eh.
Tapos ka na?
Ha?
Bro, ito lang ang solusyon dyan. Ha? Suotin mo ulit ang wedding ring ninyo.
Oo nga, no. Tinanggal ko kasi yun nung nung hiwalay kami. Good point. Pero, hindi ko lang alam kung nasa na yun.
Ito yung suggestion ko ah. Boss Bayaw.
Kung ano man ginawa mo dati para na-in love sa'yo si Happy, gawin mo ulit yun. Malamang effective pa rin yun.
Mm.
Just be yourself.
Mm. Simple, di ba? I like that, bro.
Yeah, para sa threesome! Yeah, yeah.
Huwag mo pilitin.
Ha? Ay, talaga. Sige. Ako na lang threesome.
Kat-Kat, uuwi na rin ako sa amin, ha? Kasi bati na kami ni Papi.
Matulog ka agad, ha? Para lumaki ka kaagad. Ha?
Buti pa po kayo, Mamu. Bati na po kayo ni Papi. Sina Mamsi at Papsi hindi pa po. Sino po makakasama ko para tulungan silang magkabati?
Naku, Kat-Kat, ha? Huwag mong iisipin yan. Siyempre, magkakabati sila. May ang pag-ibig, eh parang kabuti. Kusang umuusbong. <laughs>
Kailangan pa nila ng konting panahon, Kat-Kat. Tulad namin ni Papi, nagkabati na rin kami. <laughs> Kahit walang nagsabi sa atin, hindi ba?
Yeah, oo.
Kusang nangyari na lang. Dahil yun ang kagustuhan nating dalawa, hindi ba, no? <laughs>
Kaya nga po, gabi-gabi po ako nagpe-pray kay Papa Jesus para magkabati na po sila.
Tama. Ako man, I will pray na sana magkabati na talaga yung dalawa.
<laughs> Kat-Kat, ang lagi mong isipin kahit na ano ang mangyari, ha? Hindi magbabago ang love sa'yo ni Mamsi at ni Papsi mo.
Thank you po, Mamu, Papi.
Good night.
Good night, baby.
Bye-bye.
Okay, kiss na si Lola.
Kiss si Lola.
Mm-hmm. Bye-bye.
Ate, kiss si Papi.
Love you. Love you, baby.
I love you. Sleep na.
Bye-bye.
Bye po.
Sleep well.
<sighs> Paano kaya magkakabati sila Mamsi at Papsi?
Juan! Juan, huwag mo naman akong iwan, no? Huwag naman ganito, Juan. Juan, huwag naman ganito.
Agatha, please. Tigilan mo na ako. Maghanap ka na ng ibang lalaki. Yung lalaki na kayang ibigay yung mga hindi ko kayang ibigay sa'yo.
Hindi. Juan, ikaw yung gusto ko eh. Ikaw yung gusto ko. And I'm sorry kung sinabi ko kay Happy yung tungkol sa D S W D. But don't worry. I will stick to our agreement. Just, just don't leave me, Juan. Please.
Pasensya ka na, Agatha.
Juan.
Nakapag-desisyon na ako. Babalik na ulit ako sa asawa ko. Hindi ko na kayang dagdagan pa yung mga kasalanan na binigay ko sa kanya. Ang pinakamahalaga sa akin ngayon, yung pamilya ko.
I'm sorry, Agatha. Sorry kung nasaktan kita. Sorry kung pati ikaw nadamay sa trials namin mag-asawa. Pero wala eh. Hanggang dito na lang talaga tayo.
So ano? Ginamit mo lang ako? Ginamit mo ako para mapatunayan na mahal mo pa rin ang asawa mo? Ganun ba? Hindi mo man lang ba ako minahal, Juan? Pero ako minahal kita, Juan. Mahal na mahal kita. Huwag mo kong iwan. Please. Huwag mo kong iwan.
No. No, Agatha. I'm just one of your conquests. Darating din yung lalaki para sa'yo, yung tunay na mamahalin mo. Salamat na lang at minahal mo rin ako.
Juan. Juan, huwag, huwag mo akong iwan, Juan! Juan!
Masakit. Pero ganun daw talaga ang pag-ibig. Parang palitan ng peso sa dolyar. Bigay todo ka na, pero maliit pa rin ang halaga sa iba.
Ano man naman kasi ang nangyari? Pati ba naman si Yaya pinaalis mo?
Pinagbakasyon ko na muna para makaiwas na rin sa tukso.
Kaloy, ano ka ba naman? Pati si Yaya pinag-interesan mo?
Eh, paano naman? Kaming dalawa lang narito sa bahay.
Oh.
Magmula nung maglayas ka.
Oh.
Kaya pinagbakasyon ko na muna.
Sinong gagawa ng lahat ng ito ngayon, Aber? Wala tayong kasama.
Ayaw mo ba noon? Tayong dalawa lang dito sa bahay. Ba, mauulit-ulit natin yung magawa yun sa lahat ng sulok. Walang istorbo.
Hoy, mayaya ka nga, no? Ang tatanda na natin. Hindi na, kaya.
Ibig sabihin, pwede tayong maglambingan kahit saan sulok ng bahay. Yun lang naman, kalabaw lang ang tumatanda.
Ako, kinikilabutan ako dyan sa mga sinasabi mo. Bawiin mo.
Ikaw naman, oh, binibiro lang kita eh.
Hmm.
Ang totohanan, kaya ko pinaalis si Yaya dahil gusto kong bumawi sa'yo. Simula ngayon, ako na ang mag-aalaga at mag-aasikaso sa'yo.
Wow, ang sweet-sweet naman ng asawa ko.
Ah.
O sige, umpisahan mo na magligpit ka na, hugasan mo lahat yan.
Yan.
Pagkatapos mo magplantsa ka, pagkatapos mo magplantsa, magluto ka, at dito maglampasa ka.
Ako mag-aalaga sa'yo.
Mamu! Papi!
Huh.
Juan! Juan! Iho, naglayas ka ba?
Oo, pinalayas ka.
Wala na ho kami ni Agatha. Nakipaghiwalay na ho ako sa kanya.
Apo, apo! I'm so proud of my, mm, my apo. <laughs> Finally, nauntog ka rin. At na-realize mo na itama yung mga maling ginawa mo.
Mamo, totoo niyan, matagal ko na na-realize yun.
Hmm.
Dahil nung naposas kaming dalawa ni Happy, pagkatapos nun para bang hindi ko na kayang mahiwalay ulit sa tabi niya eh.
Yes, yes. Hmm.
Hmm, sinasabi ko na nga ba eh. Mabisa pa rin yung posas effect. Nadali rin kayo ni Happy. <laughs>
Pero Papi, ang problema, hindi pa rin niya ako matanggap.
Oh, hindi naman instant ang effect ng posas eh. Sa simula pa lang yon. Kailangan nun eh, may follow-up. Suyuin mo rin si Happy.
Mm.
Makinig ka dyan sa lolo mo. Alam mo, iho, napakasakit talaga sa aming mga babae na ipinagpalit kami sa ibang kandungan. Kung kinakailangan na apo na luhuran mo si Happy para mapatawad ka niya, gawin mo, okay?
Luhuran?
Mm-hmm.
Gusto mo ba ng tip kung paano ako nagsosorry kay mama mo? Ha?
O ano naman kabalbalan niya gagawin mo, ha?
Hindi.
Ano? Ano?
Oh, ito kunwari pa, kinikilig ka naman. Ikaw nga yung meron pang request na isa pa nga.
He, hindi ako nagre-request.
Isa pa nga ang request mo sa...
Ikaw, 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 ikaw malandi.
Oh.
Ha? Ayoko sa'yo.
Nagre-request ba pala, ah?
Kapal na malandi. Hmm.
Request ka pa nga sa...
Ano, ate? Teka, teka. Si Kat Kat? Iniwan siya ni Juan? Ha? Oo, sige, di. Maglaro na muna siya dyan, ha? Okay, bye-bye.
Happy?
Abangan! Happy together na sina Juan at Happy, pero kontrapelo naman si Mother Earth. Pero si Juan, out to prove his sincerity. Pero tingnan lang natin kung bibigay si Juan kung may dumating na sexing chick.